Ayusin nyo pamili dyan, ha?
Sa'yo, Nay? Oh, sa akin. Oh, tapos,
Ah, ano yan? Mas malinaw ba to, Aljin, pag dito ka mag-video sa loob?
Square pan.
Mas malinaw to, ano?
Opo.
Pag dito ang camera sa loob?
Opo. Yan.
Ayan.
Kasi hindi siya against the light. O, rin niya, okay, ano niya, oh. Kasi, kasi niya si ano niya. Ay,
Ako gagawa ako ng bata, babae.
Wow! Vicky, pili ka na.
Ayaw ko nga.
Ayun, oh. Pili na siya.
<laughs> Nauna pa.
Ay, nandoon na pala eh. Oo, nandoon na.
Ayaw ko nga.
Wala ka. Bigli na stripe dito, oh. Ano naman to?
Puro na lang ako stripe, no?
Bargain, bargain. Ayan, nanay, oh. Maganda po yan. Ayan, hindi ka na sabihin ng anak mo na ano.
O yan, oo.
Na, na, oo. Maganda po yan. Ayan, nay. Maganda po yan.
Oo. Parang ito.
Oh, i-save mo na yung isa.
Yun, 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 yun ang maganda. Yun, yung kanina.
Dalawa nga, dalawa.
Ayan, bili ko pala,
Dalawa.
Da- dalawa naman.
ano.
Ayan, oh. Sis, sis mara- maganda yan.
Tingnan mo na, baka naman maliit, hindi mo rin magagamit.
Check mo lang, nay, kung malaki, maliit. Sa abaga po.
Ito,
Ayun, oh.
Pwede, pre-sukat naman. Mayroon tayong dressing room sa loob.
oo, yan, meron na sukat eh.
Mayroon tayong dressing room sa loob.
Pili, pili. Pili, pili. Pili, pili na. Pili, pili na.
Yeah, mura lang.
Ayan, bargain tayo ngayon. Magpapasko. Ayan, sige, go.
Go. Ma, ano sa katawan.
Yan, maganda, oh.
Ayan, maganda yan. Tape, uh, type mo ba?
Kuya, pambahay lang yun.
Ikaw dito mo.
Nanay, okay ka na dyan? Okay ka na dyan, Nay?
Oo.
Okay ka na dyan?
Wow! Naghawa na.
Ano? Sa iyo, tapos ka na?
Naghawa na.
Ayan rin yan.
Ano ito? Si seventy-nine.
Wala, uy! Tinuod?
Wala lagi.
Kanino to?
Libre sa'yo. Libre nga.
Ay,
Ito kay ano, Marty N B A.
Pamaskong handog. Pamaskong handog.
gamay man.
Dalawang peraso nga, dalawa.
Tigdalawa kayo, pamaskong handog.
Anong gamay man? Tama lang to kay Marty. Kala mo mataba si Marty?
Aw kay Marte.
Oo.
Malalaki ba yan?
Kana na lang.
Ngayon po ay
Oo, gusto ni Marty malalaki.
Kanay na lang.
Oo, ito.
death anniversary ng aming tatay, thirty-six years yung tragedy sa Doña Paz.
Yan, N B A. Hindi mo suot.
So, sila po yung aming mga magdadasal.
Gamay gamay man siya.
So, mayroon rin ko. Ayaw nyo kumaway?
To N B A.
Nag, nag-YouTube siya.
Wala.
Basketball.
Ah.
Nagbe-video.
Hello. Ito naman sa akin, heart.
Hello. Ma, ano yun, kasama na yung pamaskong handog.
Pag pag
Mas
Sure kayong dalawa, hindi kayo namili? O mayroon na?
Ayan.
Ayan na.
Mayroon na ako, nakabili na ako, di ba?
Ah, ah, ang ganda ng bulungan nila, oh.
Nagpapapampam yung dalawa eh.
Parang may hidden agenda.
Mahirap yun.
Dugtong-dugtongin.
Mayroon naman ano, mayroon naman,
May taga, may taga,
Subliin mo yan.
mayroon naman, may dressing room po sa loob.
Ah, okay.
Magpapabideo ka? Kaway. Hi. Pano?
May thirty Joel. Ay, si Joel.
Panoorin mo ha. Para makita mo yung kagwapuhan mo.
Dili.
Gwapo ba o maganda?
Marte man.
Ano, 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 alam mo
Ban pagka
Di ba?
tayo.
Alam mo yun, Rowena Acosta Vlog.
Ano kasi malama, luwag.
Rowel Acosta. Vlog.
Mm-hmm.
Dito sa kuan.
Ako ah kay Marte.
May vlog pa yan, Tiana.
Vlog to.
Unya, wa ko di panood Marte. Gihatag ko ni Marina. Bagpila to kabuok daang Marina trese. dose. Yung sa Marte ay ito. Migay na ako para mapakinabangan.
Oh, yung pag magre-regalo po kayo, magre-regalo po kayo ng ano sa yung mga palalabs, yung bulaklak ha, mayroon po tayo mga bulaklak.
Palalab! <laughs> Antayin mo!
Paninda po iyan.
Oh.
Paninda po yan kay Algin.
Oh yan, be.
Support Algin.
Sayaw din, be.
Pag su su suportahan niyo yung aming dalaga na masipag gumawa.
Si Inday.
Ayun.
Si Inday payaw na pagsuot utro ato ha. Bakit?
<laughs>
Mabuyagan ka.
Ah, pag-ayo ba?
Ay, nag-otro.
Ay, bagay man sa'yo, sis.
Ay, uli ko magago. Tapos suyutin din ako.
Oh, yan! Mag-dress
Bagay lagi.
Ginoo.
Bagay lagi. O, nasa mag-indak-indak ka.
Ay, Ginoo, kapag mo yung sana si Ginoo.
Oo, para pang sayaw.
Makauyab ka pa na.
Nasubli pa si Jesus pa sa Pilipinas. <laughs>
Makauyab jud tani.
Ah, makauyab jud ka.
Ay, nagwanted na gyud ko.
Ayan guys, nag-wanted ko na siya.
Ay, kailangan ko naman si Jan. Ang hit na pa kinain niya.
Contact lang po kay Ate Rowena Vlog kung sino po yung available dyan.
Ha? Lahat mo naman sa mo, ah?
Ayaw pod. Ay, talagin mo.
Sige lang sa parinta.
Sige lang pangita.
Oo. Grabe na.
Pangita, pangita lagi mo.
Nana ba dahil jawa? Di ba?
Mga dalaga.
Wanted jud ko, oh, nagwanted.
Nagwanted na siya, nagwanted.
Pang-Valentine's to, oh, wanted ng daan.
La. Ala, magbutan ko hindi ko ni mukhang karatula.
Pabutang ko nagkaratula diri kay Bing.
Oh, wanted boyfriend.
O, sa likod.
Oh, tapos butangan mo picture mo dito, oh, kaya tarpaulin.
Free kiss.
<laughs>
Brown, maganda rin yun.
Yan dito mura lang, 'di ba? Pag pumunta kayo, yung tahi na yan ay pang mall.
Oo.
Pero hindi dito sa ano, hindi, makikita nyo sa Tiangge magkano yan. one eighty to two hundred fifty, two hundred eighty.
Mahal to sa mall.
Ah, ganon.
Alam mo ba yung tinahi, nagtahi kami ganito? Mahal ang bayad sa amin, thirty.
Mm-mm. Mm-mm.
Magkano yan, guys?
thirty. Kasi pang mall to.
Tapos yung tela niya maganda din.
Chalis ang tela nito eh.
Oo.
Wala lima ka, fifty ra.
Magkano ba?
Fifty.
fifty palitan na kanina.
fifty lang yan, bargain na lang. Dadalawa na lang kasi.
Pupunta dito yung anak ko mamaya.
O, pasukat mo.
Yung dalaga ko.
Ay, mamaya ito mang sisi dito dito.
Hmm. Asa ka pa, pag pumunta kayo sa palengke, naku po.
Kaya ito, fifty po niya.
Ayan, Sister J, mag pwede yan sa lalaki, Sister J.
fifty po niya, fifty.
Oh, para kay ano, Nonoy.
Apo, opo, fifty na lang.
Kwenta nga eh.
Nagla-live selling na po kami dito. Pamain na lang po, pamain. Kasama po yung mga dalaga na yan.
Fine, pamay.
Pamain na lang po, guys.
To, buy one take one to.
Ayan, may pakapin kayo, yung nakasandong puti.
May pagka...
Ako, buy one, take two.
<laughs> Ayan, buy one take two. Sino isama mo ito?
Kasi, ay! Dito na.
Pili na, pili na, oh. Bargain, bargain.
Sos, nahuli-huli ka. Di ka na tuloy kasama sa damit ko.
Pila na bilhin.
Oh, ang
Tapos na?
Uy, kahapon pa.
Na, umana gani, umana gani, umana gani
Hindi.
post na, wala kasi akong internet kaya ano, ganyan na lang.
karaon.
Dasal.
Mag-video na lang ako, 'di ba?
Kaya man di laing kulay, yung blue.
Ayan siya. Ayan, light blue.
Yan, palalaki ito na.
Kay kinsa, kay kinsa man na.
Wala akong sa'yo.
Sa apo niya.
Kari o, kari o, kari.
Ito.
Maga, magkano?
Dito.
Kari.
Kailan?
Ngayon.
Maliit yan, te.
Wala pala akong sa'yo.
Ayaw.
Eh.
Ayan, oh.
Sukatin mo na nga.
Hindi yung inaano ko sa'yo yung kulay. Bagay sa'yo yung kulay. Oh.
Kasi maputi siya, di ba?
Oo.
Dali man ka dress, makabili ka fifty pesos.
Ano, kahit kulay niyan sa...
Nga, oh. 'Di ba? Oh, 'di ba? Wow.
Daw.
Na all.
Yan yung nga siya.
Wow.
Check, check. Ipasok mo yung manggas mo, ayan. O, 'di ba?
Ano naman siya?
Ayaw mo siya.
Ayan, may <laughs>
Uy, nadagdagan!
nadagdagan.
Dagan.
Nahuli nga lang. O, 'di ba?
Tulungan niya sa likod! Hayaan mo siya.
O, tulungan mo, sis.
<laughs>
Hayaan mo siya. Yung isa daw hayaan mo siya.
Ito eh.
Ha, di di una man mo suot ng
Bahay, oh. Bahay talaga to.
Ayan.
Oo, oo nga.
liog.
Kunin mo si Tita lang.
Ay, Marina, bagay sa'yo. Babaeng babae ka na.
Girl na girl.
Dalaga ka na. Dalaga, dalaga ka na, Day.
Ah, dito, kita. Hayaan mo na.
Eh?
Dito, dito, tingin. Pwede ka naman mag, ano, mag...
Ka naman sa concert, concert, ano yan? Conservative.
Yung ano, hindi na nakabook. Para ano, isang bundle, di ako mapili mo ng
Aming tindera na maganda. Ayan. So, thank you, Lord.
Wala ka na kay
Dinumog yung aming tinda ko today.
Yan! Sa'yo.